Nakabili na naman po tayo ng isa sa pinaka hard to find sa one peso B S P series. At ito nga po ay bagong dating lamang sa atin dahil nabili po natin to sa halagang one thousand five hundred. Baka po meron kayo kagaya po nito ng mga one peso hard to find year two thousand five. Pwede ko pong bilhin sa halagang one thousand five hundred hanggang two thousand pesos. Depende po sa kondisyon ng hawak niyong barya. Kapag po yan ay brilliant uncirculated condition at good condition, bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos. Dahil nga po napakaswerte na nagbenta sa atin ito, ito po ay binili natin sa halagang one thousand five hundred. Year two thousand five lamang po ang binibili ko sa halagang one thousand five hundred. Yung ibang taon po ay hindi ko muna po binibili sapagkat yan po ay common coin pa lamang. Uulitin ko po, year two thousand five lamang ang binibili ko sa one peso B S P series. Baka po meron kayo ng mga gantong klaseng one peso year two thousand five. Ay check nyo pong maigi ang mga hawak yung barya at bibilhin ko po yan sa mataas na halaga. Basta year two thousand five lamang po mga katropa. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga hard to find coin na kagaya po nito. Marami pong salamat.